Sabi ng isang ama. Pagbalik ng mga bata mula sa paaralan, sumandal sila sa kaliwa patungo sa kusina na hinahanap ang kanilang ina. At hindi sila nakasandal sa kanan kung saan ako hinahanap ng aking opisina. Kahit ilang hakbang lang ang layo ng opisina ko sa kusina. Hindi ko masyadong pinag-iisipan ang ipagbabaliwala na ito. Minsan naririnig ko ang kanilang ina na nagsasabi sa kanila, "Nakamusta ka ba sa tatay mo? Pumunta ka at kamustahin." Sa pagitan ng kahilingang ito at pagpapatupad nito, ito ay tumatagal mula sa isang quarter hanggang kalahating oras. At hindi ko masyadong pinag-uusapan ang kamangmangan na ito. Ang mundo ay masikip. At ang mga kalsada na humahantong mula sa kusina hanggang sa aking silid ay saksi sa isang malaking siksikan sa trapiko. At baka mas matagal pa bago maabot nila ako. Sa huli, isa-isa silang lumapit sa akin. May malamig na pagbati at kapayapaan. Noong nakaraang linggo, sa sandaling dumating ang panganay na anak, hindi sinasadyang lumabas ako ng opisina ko at naabutan ko siyang nakatayo sa kusina. May ibibigay sana kay inay. At nung nakita niya ako, umatras siya at itinago ito sa likuran niya. Kaya nagpatuloy ako sa paglalakad ng hindi ko namamalayan. Pagbalik ko, naabutan ko siyang naglalagay ng marangyang chocolate bar sa bibig niya, na binili niya para sa kanya mula sa kanyang allowance. At nung nakita niya ako, nahihiya siya sa akin. At hindi alam kung paano haharapin ang sitwasyon. Pagkatapos ng ilang segundo, sinubukan niyang maglabas ng isang piraso ng sea caramel ng candy mula sa bulsa ng kanyang maong, na nakadikit sa ilalim ng bulsa. Halos hindi niya ito mailabas. At sa ibabaw nito ay may ilang piraso ng tissue paper. Sinusubukang ibigay ito sa akin. Kaya nagpasalamat ako sa kanya. Hindi ko masyadong pinag-usapan ang racial discrimination na ito. Totoong napakasarap ng chocolate na binili niya para sa kanyang ina. Ngunit hindi ako nababahala sa kanilang pagkahilig sa kanilang ina. Dahil kami ay katulad nila at higit pa.
Sa kabila ng pagsusumikap ng ama, paglalakbay, pagkapagod, at lambing, ang hilig ay sa ina. At ito ay likas na kalikasan na hindi natin makontrol. Ang kakaiba ay na ang mga bata ay hindi natutuklasan ang kanilang labis na pagmamahal sa kanilang mga ama hanggang sa kalaunan. Alinman pagkatapos ng pag-alis o pagkatapos ng sakit at pagkawala ng gana sa buhay. Ito ay isang pag-ibig na dumating sa huli ayon sa panahon ng pagiging ama. Ngayon, sa tuwing naliligaw ako sa isang desisyon, o ang buhay ay nagiging mahirap para sa akin, o nag-aalangan akong ayusin ang isang bagay, bumuntong hininga ako at sinabing, "Nasaan ka, tatay?"